Magandang hapon po mula dito sa Cherry Hill, New Jersey. Patingin akong naka-on na yung mic ko. Yes. So, akala ko tapos na tayo dun sa episode natin tungkol sa mga binabato sa amin, lalo na pag ikaw ay taga-Amerika, <clears throat> na kami daw ay mayayabang. So, akala ko tapos na. Pero may mga nabasa ako kasi doon na mga comments na I think I need to answer that. Pangalawa is nanonood ako pagising ko kaninang umaga, nakita ko agad sa Facebook ang isang klase ng pagmamayabang. I don't know, depende sa perception niyo yan. Or road rage, which I will show you later, na ho- probably marami na sa inyo ang nakapanood. So, nandito tayo ngayon sa aking fireplace area. Again, hindi ko to pinagmamayabang, sinasabi ko lang ang aking location. So, unang-una, saan kami naging mayabang na taga-Amerika? Dahil nag English kami kapag umuwi ng Pilipinas, nasagot ko na yan, na mahirap mag-switch na from English to the local dialect or even sa Tagalog is hindi ka basta-basta makakapag-switch. Meron yung mga magagaling yung dila na mabilisan mag-switch, pero hindi lahat ay ganon. Kagaya ko, um, again, hindi ko to pinagmamayabang. Kapag for example, may kausap ako na na Jewish, nag-uusap kami ng Hebrew, and then bigla akong may kausap na English, hindi ko basta-basta nakaka-shift sa English yon. So, dito naman, lagi akong English ang pagsasalita. So, pag umuwi ka ng Pilipinas, hindi basta-basta mag-shift into Tagalog or into Ilocano dahil ako po ay laking Baguio at uh, La Union. So, ibig sabihin, Ilocano ang aking uh, native tongue. So, even from Ilocano to Tagalog, hindi po ako bihasa. Kaya pag ako'y nagtatagalog na napapansin nyo na hindi diretso ang aking pagtatagalog dahil hindi po ako native na Tagalog. Ako po ay laking Baguio, laking La Union, so ako po ay Ilocana. Now, Inglesera daw kami pag umuwi kami ng Pilipinas. At dahil lang doon, tinatawag na kaming mga mayayabang. So, paano yung mga taga Baguio? Yung mga native na taga Baguio, taga Benguet, taga Mountain Province, na yung pagsasalita nila is may halong pag nakikipag-usap sila sa mga taga-baba, instead na magtagalog sila, more na Ilocano, Tagalog, at English. So, paano yun? Mayayabang sila?
So paano yung mga pamangkin ko na lumaki at nag-aral sa Baguio dahil ang kanilang sa school, the medium of instruction is in English, tapos Baguio, so ibig sabihin mayayabang sila dahil nag-i-English sila. So it doesn't make any sense na tawagin kaming mga Pilipino dito sa Amerika na mayayabang pag kami umuwi ng Pilipinas dahil may salita kaming o may kahalo ang aming pagsasalita ng English. I don't think that's fair, no? Na para lang dahil lang doon tawagin na kaming mayayabang. Ano pang sabi? Pinapakita daw uh, ang lalaki daw ng mga bahay na pinapagawa ng mga taga-Amerika. Uh, unang-una, hindi po ko yun kayabangan kung hindi yun po ay bunga ng kanilang paghihirap, bunga ng kanilang pagtatrabaho ng dalawang shift, tatlong shift, overtime, dalawang trabaho, three jobs, bunga po yon ng kanilang paghihirap. At hindi po dapat, uh, alam mo yon, yung ginagawa sila, ang yabang-yabang yan, napakalaki ng bahay. So what? Pinaghirapan nila yon. Kung gusto mo, di magpagawa ka rin ng napakalaki mong bahay. At saka hindi lang po mga taga-Amerika ang nagpapagawa ng mga malalaking bahay. Napansin ko din na kahit yung mga uh, O F W na taga-Israel na pati ang kanilang mga pinapagawang bahay sa Pilipinas is malalaki. Alam niyo kung bakit? Kasi galing din ako ng Israel. Kasi ang mga Pilipino doon ay super sipag, nagtatrabaho sila at sa kanilang, kanilang day off, nagtatrabaho pa sila sa ibang uh, family o ibang bahay. Kaya na, na, nagulat ako eh sa mga comment na yun kung ang mga nagpapatayo sila ng malalaking bahay, so what? Tapos meron pa yung sinasabi na dapat hindi pinopost. May dahilan po kung bakit pinopost ang kanilang mga pinapagawang bahay. Unang-una, again, like I said, they're very proud of their achievement. At hindi yun, ang pagiging proud sa achievement mo ay hindi yun isang kayabangan. Kagaya din ng ginagawa niyo dyan, dyan sa Pilipinas. Nakapag-graduate yung mga anak nyo, nakapasa sa mga board exam, nakapasa sa mga bar exam, nilalagay nyo sa isang tarpaulin. Yung tarpaulin na yun, dinidisplay nyo sa, sa labas ng bahay. Does that mean na nagyayabang kayo? Or you're just so proud of the accomplishment na, na nangyari sa inyong anak o sa inyong kamag-anak, sa inyong kapatid? Hindi po yung pagmamayabang. You're just showing your accomplishment. It's the same kung, kung nagpipicture man sila, pinupost nila sa Facebook, is because they're proud of their accomplishment. Kagaya nyo din sa Pilipinas na naglalagay ng mga tarpaulin, ganun din po. Proud kayo sa achievement nyo, hindi para ipagmayabang. Eh, I don't know kung nagmamayabang kayo. Unless na yun ang reason nyo. Kaya ang tingin nyo tuloy sa lahat, ay mayabang na. No? So, yun. At ano, ano pa yung sinasabi?
Oh wait, isa pang dahilan kung bakit nila pinopost din sa Facebook is that, for example, ako, popost ako sa Facebook, for example, kung ako, is because, unang-una, content creator ako. So, isa yun sa mga contents ko. Okay? So, hindi yung pagmamayabang, it because, it is because I am a content creator. Number two, yung iba naman na nagpo, hindi sila content creator pero, pero pinipicture nila, pinopost nila sa Facebook because yung nandito sila sa Amerika at yung gumagawa ng bahay nila, pinopost para makita ng nagpapagawa ng bahay. At isa pa, for example, gusto din makita ng kanilang mga friends and relatives ang kanilang pinapagawang bahay, kaya pinopost nila sa Facebook. Wala po tayong pakialam kung anong gusto nilang gawin sa malaking bahay na pinapagawa nila, pinopost man nila ito sa Facebook. Hindi yung kayabangan kasi ba't kayo mas, hindi naman kayo nasasagasaan. Wala naman kayong biniling hollow blocks, isang hollow block dun sa pinopost nilang bahay. Number three, ano pa ba yung nakita ko dun na ano? Uh, mga designer bags. Designer bags and shoes. Pinaghirapan nila yon. So, wala tayong karapatan na husgahan sila na nagmamayabang dahil pinost nila ang kanilang designer bags and shoes. And again, but I'm pretty sure na wala akong nakikitang, for example, yung mga regular friends ko dito, na may mga binibili silang mga designer bags, they don't, hindi ko sila nakitang nagpo-post ng kanilang mga, mga uh, binibili. Unless, of course, again, if you're a content creator, yung mga unboxing, yung mga ganon-ganon, it is for content purposes at hindi yung pagmamayabang. Like, I have a lot of friends here na bumibili ng mga mamahaling mga designer bags, designer shoes, mga designer lahat ng gamit. Pero hindi ko sila nakikitang nagpo-post sa Facebook. So, again, um, depende sa perception yan ng mga taong nakakakita ng mga pinopost. Again, karapatan nilang gawin kung ano man ang gusto nilang gawin dahil pinaghirapan nila yon at hindi yon pagmamayabang. And again, they work extra hours, they work extra days, they work more job para makuha nila kung anong gusto nila, and by heck, kung gusto nilang i-post ito sa Facebook or whatever, napakadali po, i-scroll mo lang. So, ibig sabihin, yung mga nagko-comment ng mga ganito is kama, like, they're your friends on Facebook, kaya nakikita nyo silang nagpo-post. If you don't like it, unfriend mo nyo sila or i-unfollow nyo sila. Napakasimple lang po. Okay, meron din ako nag, meron din nag-comment na nagsabi na, Kagaya ng vlogger na to, sabi ng comment na yun, talking about me, ba't daw kinakailangan ko ilagay daw yung nurse sa pangalan ko? Bakit hindi ko na lang daw nilagay na pangalan ko tsaka apelyido ko? Again, I'm a content creator. I, kung ano yung catchy, yun ang gagamitin ko. Pangalawa, that's my profession. Kung ang profession ko ay farmer, di yun sana ilalagay ko, Farmer Nora. But, yun ang profession ko as a nurse. So, ba't hindi ko ilalagay? Kagaya ni Doctor Willie Ong. So, bakit hindi niyo sasabihan, ang yabang-yabang mo naman, uh, Willie Ong, dapat Willie Ong na lang ilagay mo dyan. Huwag mo na ilagay yung, yung doc sa, sa pangalan ng uh, YouTube mo. That doesn't really make any sense. Kung ano yung mga pinagsasabi ng iba na mayabang ka dahil nilalagay mo pa yung, yung nurse. Ibig sabihin, si Doctor Willie Ong mayabang din. So, ibig sabihin, si Architect Dax mayabang din. So, ang, ang dami-dami na yung kanilang profession is yun ang nilalagay nila na prefix ng kanilang pangalan. What is wrong with that? Hindi yung pagmamayabang. Ah, where in the world that you see that that is pagmamayabang? Okay, meron pa ako nakita. Yung mga taga ano daw, mga taga California daw. Uh, maraming mga comment ito, sabi na, ay sa, sa, sa California, sa L A, mga ganun-ganon, hindi daw namamansin ng mga Pilipino doon, uh, nag-say hello daw sila, at hindi man lang sila pinansin. Unang-una po, hindi natin pwedeng husgahan yung tao kung hindi ka pinansin. Baka hindi ka lang napansin. Una. Pangalawa, hindi nyo alam kung ano rin yung pinagdadaanan ng tao. Baka may pinagdadaanan yung tao. Walang, walang ano yung tao na to be saying hello to everybody. Pangatlo, min- minsan kasi, for example, ako, pag may iniisip ako na kung minsan kahit kinakausap ko, hindi ko basta-basta naririnig yung kausap ko because something is in my brain na iniisip ko. Kaya huwag nating husgahan ang mga tao, like maraming nagsabi, mga taga-California daw, na hindi sila namamansin. Big deal. Hindi kayabangan yun. Dahil lang hindi ka napansin, you don't know. Narinig ka, o napagkamalan kang Meksikano, o may pinagdadaanan yung tao, hindi yung basis na isang kayabangan. Ano pa yung mga sinasabi pa? Ito ang mayabang. Ewan ko ha kung bakit. Alam nyo dito sa Amerika, ito ang sasabihin ko ha. Ito sasabihin ko sa inyo. Sa tinagal-tagal ko dito sa Amerika, wala pa po sa mga Pilipino na nagmamay-ari ng barel na pinag, pinapakita ang kanilang barel. O tingnan mo itong barel ko. Or itinututok ang barel dahil joke lang daw, biro. Wala pa akong nakita doon, dito sa Amerika. Sa Pilipinas, yes. Personal experience.
Yung may barel, pinapakita niya yung nabili niyang barel, dinadala kung kani-kanino, pinapakita niya yung barel, tinututok kung kani-kanino, biro-biro lang. So, sino mayabang? Kami, na taga dito, na wala pa akong na-meet na ganon? O yung ibang mga Pilipino sa Pilipinas? Pag umuwi kami na taga dito, sa totoo lang, pag lumalabas ako ng bahay, kung ano na yung suot ko, shorts and t-shirts, flip-flop, tsinelas, yun din ang suot ko na pupunta ng palengke, pupunta ng kung saan-saan, unless napupunta ako ng church, doon lang ako mag sasapatos, paminsan-minsan. Pero, makita mo iba, pupunta lang ng palengke, hindi. Kailangan, kailangan magsapatos, mag-jeans, mag-ganito, ganyan. So, so tell me. No, tell me, really. Yeah, pakisagot. Dahil marami kaming magkakamag-anak na taga dito sa Amerika. At pag umuwi kami ng Pilipinas, nakatsinelas lang kami. Naka-t-shirt, naka-shorts. Pupunta kung saan-saan. Wala yung bihis-bihis na kung ano-ano. Actually, ito pa ang ano-ano, kaya nagtataka ako bakit sinasabing uh, nagmamayabang daw kami. Kasi alam nyo, kung for ako, ako uuwi na Pilipinas, as much as I can, ayoko magsuot ng mga ala-alahas o ng mga designer, ng mga ganyan-ganyan. Kasi baka mamaya mako-hold up. So, at alam ko, ganun din ang iniisip ng mga karamihan na taga dito. It's like, we go home, we do low profile sa aming mga pananamit, sa aming pagsuot ng mga, as long as may maliit kang earring, yung suot-suot mo yung wedding ring mo, and, and, and that's about it. Kita ko sa Pilipinas, papalit-palit pa ng, ng earrings. But, do I call them mayabang? No, because that's their personal choice. Ang nayayabangan lang ay talaga yung mga taong may inggit sa katawan. Now, bakit ko yung pinart three, itong mayayabang daw kami? Kasi ito paggising ko, ito yung sinasabi ko kanina pa. At gusto kong panoorin nyo to.
Luma kotse mo!
Gago!
Ako pa nga ang
Anong luma?
ako pa nga ang atribido eh!
Wala akong pakialam kahit lu- Gago ka.
Tingnan mo nga kung may gasgas ang kotse mo! Ako ang atribido!
Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Ba't ka tumigil?
Nagmamadali lang ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad!
Oh. Oh. Gago, ano mo na pambayad? Tarantado ka ba? Putang ina mo ah. Gago ka, yabang mo ah. Takbo na ka.
Ayan oh. Ayan, binangga kami oh.
Ano?
Nga ako.
Ano?
Ako
Ikaw, ikaw ang nambangga.
Mayabang ka ba?
Ikaw ang nambangga.
Ano mo, gago ka.
Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga.
Hindi ko alam.
Ikaw ang nambangga.
Ma'am, sorry. Ang alam ko talaga, hindi po ako nakabangga. Kaya nga ako nagganon eh.
Sasabihin pa, walang pambayad, gago ka ba?
Kayo yung nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo. Hindi mo kailangan tumakbo.
Nagmamadali ako kasi hinahabol ko ang nanay ko.
Oh, wala akong pakialam.
Kasi ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh.
Ano mo na pambayad?
Bago kotse ko.
O wala pa kahit kahit bago kotse mo, gago.
Ikaw ang nasa likod.
So, paano niyo masabi na mayayabang kami na taga dito sa Amerika? Eh, walang, walang ganyan dito. Walang ganyan. Yung napanood yun na sasabihin niya na, eh, kasi tinakbuhan kita kasi alam ko namang wala kang perang pambayad. O luma yung kotse mo bago tong kotse ko. Or uh, Lexus ang kotse ko, yung kotse, kotse mo, Mitsubishi lang. O, wala pong ganyan dito. Eh, ayan o, meron kayo sa Pilipinas. So, sinong mas mayabang? Oh, kagaya nung one a week yata ago, ten days ago yon, yung doon na naman sa Antipolo. Yung nagitgit lang, nagitgit daw siya, yung motorsiklo, nagitgit daw siya. Which, not really. Kasi video niya din mismo yung pinakita niya. Paano niya sinabi nagitgit siya? Eh, hindi naman siya natumba, hindi siya nasaktan, nothing. Talagang nag-overtake lang yung, yung, ano, yung uh, S U V. So, ang ginawa nitong motorcycle driver na to, tinawagan niya ang tatay, tinawagan nila lahat ng mga, ano, hinarang nila yon. Si naging mayabang. Dahil ang dami nila, hinarang nila yung S U V driver, bumaba yung driver, pinagtulungan nila, binugbog nila, hanggang the driver has had to defend himself at kinakailangan niyang ilabas yung baril niya. But that is after pinagtulungan siya ng mga tatlo, apat na mga tricycle, ah, mga riders. Wala pong nangyayaring ganyan dito sa mga Pilipino. So, sinong mayabang? Kaya mag-isip-isip din tayo kung minsan na may mga bagay na palampasin na lang natin at hindi naman natin binibili or wala naman tayong inaambag sa mga sinasabi niyong pinagyayabang namin na mga taga-Amerika. Peace lang po tayo ha. Ito eh ano lang naman, observation lang naman.
So, hopefully, ito na yung ating last episode tungkol sa pagmamayabang namin ng mga Pilipino dito sa Amerika, because hanggang hindi nyo masasagot yung tanong ko, kung yung example na yon, marami pa akong example kung gusto nyo na ilabas ko. But you know the stories kung what's going on in the Philippines. We don't do that here. Hindi namin yung ginagawa. Nag-i-English lang kami, mayabang na kami. Bumibili lang kami ng mamahaling bag, mayabang na kami. Pinopost lang namin sa Facebook yung picture ng bahay na pinaghirapan namin na uh, pagod, pawis, uh, dugo, lahat na yan para lang magawa namin, mayabang na kami. It doesn't make any sense. It really doesn't make any sense. Oh, there's one more point. Sabi, <clears throat> meron daw, nakita ko ha, sa isa sa mga comments, sabi doon, ah, I, I think this is also again in California, na sabi niya na uh, katrabaho daw niya, na ano, sinasabi daw na hindi naman daw nila kinakailangan magtrabaho, nagtatrabaho lang. You know what? Uh, one, two, dalawa ang mga kakilala ko na ganon dito, dito sa amin, sa area namin, dito sa Cherry Hill, New Jersey. Dito sa South Jersey, I mean. Isa sa kanila is kaibigan ko na sa totoo lang, ang asawa niya is kumikita ng mahigit two hundred thousand a year. She really, hindi niya kinakailangan talagang magtrabaho kung tutuusin. Pero, nagtatrabaho siya. Pwede niyang sabihin, hindi ko, pwede niyang sabihin, hindi ko naman kinakailangan ng magtrabaho eh. Which she has the right to say that. Pero nagtatrabaho siya. Isa, ang isang kaibigan ko na naman na nurse, totoo lang, yung asawa niya is a government contractor. He travels around the U S. Ang laki-laki din ng sahod. Kaya yung kakilala ko na yon na isang nurse, kung magtrabaho lang siya, dalawang shift, sa isang paycheck, it means dalawang isang araw, isang sa isang linggo lang siya magtrabaho. Ang totoo, she really doesn't need to work. Kinakailangan lang niyang magtrabaho para na sa ganun, pag magre, para hindi niya malose yung lisensya niya bilang isang nurse. Or, nakaka-boring din naman kasi. Pero hindi niya kinakailangan magtrabaho, nagtatrabaho lang siya. So, kung meron kayong narinig, most likely, di ko naman sinasabing lahat, most likely is talagang hindi nila kinakailangan magtrabaho. At pag sinabi nilang yon, nila na ganon, pwede niyong tanungin na, oh, ba, bakit? Bakit hindi mo kinakailangan magtrabaho? At nagtatrabaho lang para lang may magawa ka. Pwede niyo namang tanungin yun eh. Kasi, Most likely, hindi sila nagmamayabang. They're just saying it as a matter of fact. Okay po? So, peace lang po tayo. Kanya-kanyang opinion lang po yan. Again, ang pag, ang pagtingin mo sa isang tao na akala mo mayabang is again, nasa perception lang po natin yan. Oh, another example. Dito, nung isang araw, nag, uh, nasa, punta kami ng doktor ng asawa ko. Sa harapan namin is maraming mga riders yan. Tapos yung mga riders na yon, yung tinataas nila yung kanilang motorsiklo, motorcycle, yung, yung gulong is nasa taas, yung ganon, yung ginaganon-ganon nila talaga, yung tinataas-taas nila yung, yung gulong na ibabaw ng motor nila. And pag sa Pilipinas yan, sasabihin na doon sa Pilipinas na, ang yayabang ng mga rider na yan, ang yayabang. Ganyan na yan. Alam mo kung anong reaksyon namin ng asawa ko? Itong reaksyon po namin dito sa Amerika pag may mga ganon. Ah, idiot. Yeah, we call them idiot. We don't call them mayabang, we call them idiot. Bakit? Eh kung na-aksidente namatay, that, that's why we call them idiot. You know? We don't call them mayabang. See, see, depende again na naman yan sa perception ng tao. Mayayabangan ka lang talaga kapag may inggit ka sa loob. Most of the time. Most likely. Not, not every time, but most likely. Kaya, ayan po. Thank you for your participation.